Ako nga pala si Maguire. Baylan ng Kanlinugan at kanang kamay ng Tungkong Langit.
Okay. <clears throat> Ako nga pala si Maguire. Baylan ng Kanlinugan. Kanang kamay ng...
Tungkong Langit.
Habang sinasabi ko yan, dapat ba galit ako o...
Mamaya na tayo mag-usap. Kailangan makarating tayo sa bayan ng Talon-Anon.
Ha? Saan yung truck? Uh, sandali! Mag-ahin! Wait!
Pedro!
Ha!
Op! Huwag ka matakot! Hindi ako kasama nila. Ikaw ba si Pedro Penduko? Ang bayani?
Noon yun. Retired na ako. Mag-aartista na lang ako. Sino ba kayo?
Ah, uh, isa rin akong taga-alaga ng mga katulad mo.
Ah, producer kayo? Manager?
<laughs> Alam mo, nakita kita. Hindi ka pwedeng magkaila sa akin. May potential ka eh.
Naku, kayo naman.
Ah, uh, maaari ba kitang makausap?
Sige po. Eh, ano po ba ang pangalan nyo?
Magwayen. Uh, Magwayen.
MacGyver ba kanyo?
Mapanganib ang gagampanan mong papel. Maraming kaaway. Maraming labanan.
Eh, aswang nga, tsugi sa akin eh. Dito.
Ah, ah, sa, sa, sandali lang. Huwag kang magkamaling laruin ang iyong mga kalaban. Baka ka mapahamak.
Basta hawak ko ang medalyon, wala silang binatbat sa akin. Kailan ba tayo mag-uumpisa ng shooting?
Ngayon na.
Ngayon na? Bilis naman. Ano to, pito-pito? Ayoko na post-dated checks, ha?
Sa nagalutaw nga alalagyanon, mag-angot dire sa amon. Agod nga maabtan ang kanlinugan, halin dire sa kalibutan.
Hmm? Hmm? Ako, sabi na nga ba, itong gagawin namin eh. Wow! Hanep sa special effects, ha?
Tayo na.
Tayo na? Eh, ayoko na. Brown out?
Ah! Mang Kevin,
Maguire,
paano yung peysong ko? Sweldo?
tanging taos-pusong pasasalamat lamang ang kayamanang maialay namin sa iyo.
Naku, T Y. Huh? Ano to? Out of town? Doble singil ko dyan, ha? L B C. Hmm. <laughs> My God, ano naman yan suot mo? Ano ba yung shooting natin? Mumbaki Part two?
May sasabihin ako sa iyo. Huwag kang mabibigla. Hindi ito pelikula.
Ah, telesine, okay lang.
Nasa ibang daigdig ka na. Ako nga pala si Maguire. Baylan ng kanlinugan at kanang kamay ng tungkong langit.
Okay. <clears throat> Ako nga pala si Maguire. Baylan ng kanlinugan. Kanang kamay ng...
Tungkong langit.
Habang sinasabi ko yan, dapat ba galit ako o...
Mamaya na tayo mag-usap. Kailangan makarating tayo sa bayan ng Talon-Anon.
Ha? Saan yung truck? Uh, sandali! Mag-ahin! Wait!